Nay, kain na po tayo.
Sige.
Pakainin ko na po kayo, ha? Nay, pasensya po na. Pasensya po na ito lang yung ulam natin.
Ayos lang yun, anak. Ang mahalaga, nandiyan ka. Hirap talaga ako kumilos. Hindi kita matulungan.
Nay, huwag ka, huwag ka na umiyak, Nay. Ikaw nga yung dahilan kung bakit nagtatrabaho ako araw-araw, di ba? At saka, basta magkasama tayong dalawa. Basta magkasama tayong dalawa, masaya na ako doon. Tsaka, lagi-lagi ko pong gagalingan para next time po may, may ulam na kayo.
Okay lang yun, anak.
Nay, huwag ka na nga. Huwag na nga tayo. Pinapayak mo ako eh. Pero, Nay, alam mo, gusto ko ikwento sa'yo na nakaraan. Sobrang bait ng boss ko. Kasi, binigyan niya ako ng extra, extra na pera para may, may mabili ako na pang-ulam natin. Kaso, ngayon, kulang po kasi pambili ng gamot niyo eh. Kaya, mas inuna ko po muna yung gamot niyo ha. Kaya, asin lang po muna yung nilagay ko dito na ulam ninyo. At, Nay, gusto ko lagi kayong okay. Nay, masaya po ba kayo nakasama niyo ako?
Oo. Masaya ako na nandiyan ka. Nahihiya lang ako sa'yo kasi ganito nga yung sitwasyon ko.
Nay, hanggang sa huli ah, walang bibitaw sa atin. So, o siya, paano ba yan? Kailangan ko na munang pumasok ha.
Oo, busog na pati ako. Pumasok ka.
Iiwanan na muna kita kasi kailangan ko munang pumasok para meron tayong pang-ulam at saka pambili ako ng gamot mo.
Salamat ha. Ingat ka pagpasok.
Sige na, Nay. Apo.
Naku, Renz, napakasipag mo naman. Lahat talaga natapos mo on time. Nga pala, ito yung sahod mo.
Maraming salamat po, ma'am.
Walang anuman. O siya, sige na.
Thank you po, ah. Nay? Nay! Dito na po ako. Nay! Nay! Nay, ano nangyari sa inyo? Nay! Nay! Nay!
Mm.
Ano nangyari sa inyo? Nay!
Pinipilit ko kasi na tumayo.
Nay naman eh.
Hindi ko pala kaya.
Sabi ko, diyan ka lang sa wheelchair mo, di ba? Halika, tutulungan kita kung tumayo. Iupo kita doon, ha? Kumapit ka lang sa akin, okay? Halika, Nay. Nay! Ano, may masakit ba sa'yo?
Wala, wala.
Nay! Ano na naman yun? Kakagaling ko nga lang ng trabaho, iniisip ko na susubukan mo na naman tumayo.
Pasensya ka na, anak. Eh, ginagawan ko ng paraan na makatayo dahil sobrang pabigat na ako sa'yo.
Nay, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi ka nga pabigat? Nay, gusto ko lang sabihin sa'yo na sundin mo naman ako. Sundin mo naman lahat ng sinasabi ko sa'yo.
Gusto ko rin kasi...
Huwag mo nang subukan, Nay, kasi tignan mo, oh, lagi ka na lang nakalumpasay sa sahig. Lagi mo akong pinapakaba pagkakada uwi ko na lang. Nay naman.
Pasensya na, anak. Kahit ako nahihirapan sa sitwasyon ko.
Sumunod ka naman sa akin, Nay. Hirap na nga tayo sa sitwasyon natin na to. Pinapahirapan mo pa ako lalo. Sunod lang. Yun lang yung pakiusap ko sa'yo.
Dahil ayoko pang mawala ka.
Dahil nga, ayoko pa na mawala ka. Paano kung nabagok ka? Wala ako dito. Walang makakakita sa'yo dito. Nay naman, isipin mo naman din ako na nag-aalala din ako sa'yo.
Pasensya na, anak. Pasensya na.
Alam mo, Nay, pagod na pagod na rin ako alagaan ka sa totoo lang. Hirap na hirap na rin ako, Nay. Isipin mo rin naman ako.
Anak. Anak, saan ka pupunta?
Nay, sumahod po kasi ako ngayon. Kaya naisip ko na total matagal ka na rin naman nandito lang sa bahay. Naisip ko na lumabas tayo. Gala kita.
Papasyal tayo?
Hmm. Papasyal tayo.
Sige, tara.
Tara, Nay. Labas tayo. Labas tayo, Nay, ha? Gala tayo.
Anak, saan ba tayo pupunta? Parang ang layo-layo na natin. Anak, saan ba tayo pupunta? Sabi mo mamamasyal tayo. Ba't parang gubatan na tong pinupuntahan natin?
Nay, bakit po kayo naguhulog ng graba?
Kasi anak, sa sobrang layo na natin, nag-aalala ko baka hindi mo na kayang umuwi pabalik. Baka maligaw ka. Tuntunin mo lang yung mga hinulog kong graba para alam mo ang daan papunta sa atin.
Nay, alam niyo na po pala.
Alam ko na, anak.
Nay, sorry po. <laughs> Pagod na pagod na po kasi ako, Nay.
Naiintindihan ko naman kung iiwanan mo ako dito.
Hindi ko po pala kaya, Nay. Sorry po. Sorry po, Nay. Sorry po, Nay. Sorry po.
Alam ko na, anak. Patawad kung nahihirapan ka na sa akin.
Nay, sorry po. Akala ko kaya ko kayong iligaw dito at iwan. Pero hindi ko po pala kaya. Nay, sorry, napapagod na po ako. Sorry po kung napagod po ako. Sorry po, Nay.
Mahal na mahal kita, anak. Mahal na mahal kita.
Sorry po, Nay.
Mahal na mahal ka ni nanay.
Nay, promise ko po, hindi ko na po ito ulitin. Hindi na po kita ililigaw. Hindi po kita iiwan, Nay. Promise po.